Good day mga katropa! Another day, another video. Samahan niyo ako ngayon sa aking pag-snowboard dito sa Whistler Mountain, British Columbia. Bilang baguhan sa sports na to, susubukan muna natin ang isa sa mga easiest run dito sa Whistler, which is dito sa Upper Fantastic na makikita sa Olympic Station hanggang sa Whistler Village Center. Medyo okay naman po ang panahon, yun nga lang kung napansin nyo kanina, sa simula ng video natin ay almost zero visibility na sa mas mataas na bahagi ng bundok. Sa totoo lang is na-enjoy ko ang sports na ito dahil una sa lahat is seasonal lang siya at hindi mo ito pwede gawin sa Pinas na alam naman natin na walang snow doon. Pangalawa is mas mahahasa talaga ang balance awareness mo at ang endurance kasi kahit na nasa malamig ka na na lugar is pagpapawisan ka pa rin. At for sure hihingalin ka talaga. Pangatlo is magkakaroon ka talaga ng peace of mind kasi masyado ka focus sa pag-traverse mo sa slope at sa pag-read ng mga dadaanan mo. Kasi kailangan din binabasa mo yung mga dinadaanan mo lalo na pag first timer mo pa lang sa lugar na yon. Nung nag-start pa lang ako mag-snowboard is maraming beses talaga ako bumagsak. At sa totoo lang is super sakit talaga pag bumabagsak ka, lalo na sa may bandang puwetan mo at kung ang snow ay hindi kalambutin kasi may mga instances na icy yung snow, yun yung medyo masakit, medyo matigas siya. Medyo delikado din ang sport na to kasi may mga lugar na pwede kayo magkabanggaan lalo na pag mabilis mga kasabay mo at hindi aware sa mga tao.
Meron din mga cliff dito na pag nasobrahan ka ng takbo at di ka makahinto agad is malamang mahulog ka at malaking problema talaga yon. Isama mo na rin ang avalanche, pero mostly is sa mga backcountry area lamang nangyayari yon at mga pro at experience level lang ang napunta doon. Siguro ako hindi ako pupunta doon, lalo na kung mag-isa lang ako. Sa una lang talaga siya mahirap, pero kung lagi ka magpa-practice is madali mo na rin naman siya magigets or makukuha. Yun nga lang, dapat wais ka rin sa pagbili ng mga equipment dahil nga sa meron talaga kamahalan ang sports hobby na ito. Yung sa akin ay second hand lang lahat. Nabili ko mga equipment is either in the thrift store or sa marketplace. Mas mabuti na wag na muna bumili ng bago, lalo na pag beginner ka pa, kasi di mo alam kung magustuhan mo ang sports na to or desidido ka talaga matuto. Ngayon, kung gusto mo talaga is bumili ka ng new equipment mo para sa next season. Sa mga next na video natin guys, isusubukan naman natin dun sa mas mataas na lugar. At hopefully medyo maganda ang panahon ngayon kasi malapit na rin tayong pumunta sa spring season. Nag-snow pa naman siya yung mga nakaraang araw, and hopefully as per the weather forecast is meron pang mga last snowfall this coming weeks.
Sige guys, salamat at hanggang sa muli. Tapusin nyo at manood kayo. Thank you so much.
Okay, Julian, look, people are gonna plow into you. Can you move, please? Come on.